Yung mga tol, welcome sa Double K TV, ang inyong paboritong tambayan para sa mga latest boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mabilis na panalo ng ating kababayan, si Jino Rodrigo, kontra sa undefeated Puerto Rican fighter na si Mathew Gonzalez. Ano nga ba ang nangyari sa laban? Tara, alamin natin. Jino Rodrigo, ang hari ng unang round. Hindi inaasahan ng marami, pero si Jino Rodrigo 1411, 8 kos, ay nagpakita ng kanyang lakas at bilis, tinapos ang laban sa first round TKO laban kay Mathew Gonzalez 10-1, 6 na kos. Ang laban na ito ay ginanap sa Amerika, at napatunayan ni Rodrigo na ang Pinoy fighter ay hindi basta-basta. Labanan ng tapang at lakas. Paano nangyari ang panalo? Isa mabilis na kombinasyon, si Rodrigo ay nagpakawala ng matutulis na kombinasyon na nagpayanig kay Gonzalez. Dalawa matinding power punch, isang solidong suntok ang nagpatumba kay Gonzalez, dahilan para ihinto ng referee ang laban. Tatlo undefeated no more, si Gonzalez, na dating walang talo, ay hindi nakaligtas sa bagsik ng Pinoy fighter. Ang kahalagahan ng panalo. Ang tagumpay na ito ay napakalaking hakbang para kay Jino Rodrigo. Pinatunayan niya na kaya niyang makipagsabayan sa international stage. Ang panalo na ito ay magbubukas ng mas malalaking oportunidad para sa kanyang career. Ang susunod na tanong, sino ang susunod? Matapos ang dominanteng panalo, marami ang nagtatanong, sino kaya ang susunod na makakaharap ni Rodrigo? Makakalaban kaya siya ng mas mataas na ranggo na fighters? O maghahanda na siya para sa isang titulo? Comment down below mga tol kung sino ang gusto nyong susunod na makalaban ni Jino Rodrigo. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Double K TV para sa mas marami pang boxing updates.